Ang question ngayong araw ay, paano gumawa ng mabisang ulat sa harap ng klase? Ang pag-uulat sa harap ng klase ay isa sa mga mahahalagang gawain sa paaralan. Sa pamamagitan nito, naibabahagi ng mag-aaral ang kaalaman, karanasan, o obserbasyon sa kanyang mga kaklase. Ito ay isang paraan ng pagsasalita sa publiko na nakatutulong sa paglinang ng kumpiyansa at husay sa komunikasyon. Hindi lahat ng bata ay agad komportable sa pagsasalita sa harap ng marami. May ilan na kinakabahan o nahihiya. Ngunit sa tulong ng pag-uulat, natututo ang mga mag-aaral na humarap ng may tiwala sa sarili. Natututuhan din nilang magsalita ng malinaw, ayusin ang kanilang ideya at makinig sa iba. Bago mag-ulat, mahalagang paghandaan ang paksa. Kailangang unawain ang nilalaman at isaayos ang pagkakasunod-sunod ng ideya. Dapat may panimula, katawan at wakas ang ulat. Makabubuti rin ang pagsasanay sa pagsasalita upang mas maging maayos ang paglahad. Sa aktwal na pag-uulat, dapat gamitin ang maayos na boses, tamang tindig, at pakikipag-ugnayan sa tagapakinig. Hindi sapat ang pagbasa lamang. Kailangang magsalita ng natural at malinaw. Mahalaga rin ang pagbati sa simula at pasasalamat sa pagtatapos bilang tanda ng respeto. Ang pag-uulat ay hindi tungkol sa pagiging pinakamagaling, kundi sa pagsisikap na maiparating ang mensahe ng malinaw at may tiwala sa sarili. Sa bawat pagtatangka, natututo ang mag-aaral at unti-unting humuhusay.